Mga idol. So, pahinga muna ako mga idol kay grabe. Sira kasi yung bike ko mga idol, yung sprocket nito, tapos grabe init. So dito ako sa ano, kabaan ng C five, tapos pahinga muna tayo, tago tayo sa ano, sa ilalim ng poste oh. Yan. Yan, poste ng ano, Meralco. Grabe. Uh, oh. Basang-basa yung ano ko mga idol, yung towel ko sa pawis. So hindi ko muna ipakita yung aking mukha mga idol dahil naligo ako ng pawis. Uh, grabe. Wala pa kasi tayong ano motor, wala tayong motor mga idol, wala pa tayong ano, ah, pambiling ano, motor. Siya, tsaga lang tayo dito tayo sa ano, sa C five, yan oh. At meron tayong nakita dito kwan, ah, bahay na parang ah, volcano, oh. Volcano na bahay oh. Yan, dito tayo sa ano, sa C five, malapit na sa ano to, ah, Pinagsama. Una na sa Pinagsama, malapit na sa housing. Yan mga idol, so hanggang dito lang mga idol. Yun. Salamat sa inyong walang sawang suporta. Thank you for watching. Salamat sa inyong panonood. Sana hindi kayo magsawa sa aking mga uh, content. At uh, abangan nyo mga idol ang ating ibang content mga idol. Salamat, salamat. Bye bye everyone. Thank you, thank you.